Actually guys, uh, meron akong napapansin na parang sunog sa banda roon. Kanina pa yan eh, pero ngayon, hanggang ngayon, hindi pa yata napa, napula yung apoy. Kasi tuloy-tuloy pa rin yung kanyang usok. Yan. Sa palagay ko nasa ano yan, Global City yan, sa part ng ano, uh, Global City. Kanina pa yung sunog na yan, na napapansin ko ngayon ko lang kinuha na ng video kasi akala ko na naapula na yung apoy. Pero hanggang ngayon, eh, ganun pa rin. Parang habang tumatagal eh, parang lumalaki yung usok. Yan. Hindi ganong kita rito eh. Yan. Sa may, sa may likod ng building na yan, hindi ganong nakita eh. Siguro sa banda na yan, sa likod na siguro niyan, yan yung ano, uh, Laguna Lake na sinasabi. Yung tinatawag nilang Laguna Lake. Tapos sa part na yan, yung mga ganyan. Yung part ng, uh, kung hindi ako nagkakamali, yan yung Global City. Kahit na gaano kalayo, eh, tanaw na tanaw ko rito. Malayo na po yan, kung baga eh, nandito lang kasi ako sa ninth floor. Kaya tanaw ko yung mataas na, tanaw ko yung mga malalayo na lugar. Parang hanggang ngayon eh, tuloy-tuloy pa rin yung usok. Tuloy-tuloy pa rin yung apoy at uh, saka parang hindi pa siguro nila naapula yung sunog na yan. Kanina pa siguro mga, umabot na siguro ng mga ten to fifteen minutes na, na, na nakita ko na na ganyan na kalaki yung sunog, ay yung, yung nakita ko na ganyan na usok. Hanggang ngayon eh, parang lumalaki pa yata yung apoy na yan. Kasi kumakapal ng kumakapal yung usok. Di pa nila naapula.